Sa paglipas ng ilang taon, sumiklab sa buong Pilipinas ang isang pambansang kilusan na tinawag na No Korea. Ang mga kalyeng Maynila ay napunong placard na may nakasulat na Walang Korea. Ang mga tindahan ay nagtanggal ng mga produktong Koreano, at ang mga social media post na nagsasabing, "Kanselado na ang aking biyahe sa Seoul," ay tinuring na makabayan at karapat-dapat papurihan. Para bang binalot ng isang apoy ng damdaming makabansa ang buong lipunan, isang damdaming sumisiga ng pagmamalaki ngunit unti-unting nagiging apoy na susunog sa sariling industriya ng turismo. Ngunit sa gitna ng ingay at sigawan, isang bagay ang nangyari ng tahimik. Hindi sumigaw ang mga turistang Koreano, hindi sila nagprotesta. Wala silang isinulat na mga pahayag na galit. Tahimik lamang silang tumalikod at umalis. Hindi na sila nagbook ng flight papuntang Maynila o Cebu. Kanselado ang mga hotel, inilipat ang destinasyon papuntang Vietnam o Thailand, at ang mga kalyeng Intramuros ay biglang nanahimik. Ito ang tinatawag ng mga ekonomista bilang silent protest, ang pinakatahimik ngunit pinakamatinding anyo ng pagtutol. Bakit nga ba umalis ang mga turistang Koreano? Bakit, habang sumisigaw ang mga Pilipino ng No Korea, ay patuloy pa rin nilang inaasam ang perang nagmumula sa mga bisitang iyon? At higit sa lahat, talagang handa ba ang Pilipinas na mawala ang mga Koreano na siyang bumubuhay sa malaking bahagi ng ekonomiya ng turismo? Ang sagot ay nakatago sa isang matinding kontradiksyon sa loob mismo ng lipunang Pilipino. Sa loob ng maraming taon, pinangunahan ng mga politiko at media ang anti-Korea sentiment. Ginamit ito ng ilang mambabatas upang pataasin ang kanilang popularidad. Ginamit ng mga T V network upang umani ng mataas na ratings. Sa mga paaralan, ipinaulit-ulit ang mga aralin tungkol sa mga isyung historikal at pinatibay ang damdaming huwag magtiwala sa dayuhan. Panmay. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, nanatiling hindi mabubura ang katotohanan na ang mga turistang Koreano ang tunay na haligi ng turismo ng Pilipinas. Ayon sa datos ng Department of Tourism, D O T, ang bawat turistang Koreano ay gumagastos ng higit pa kaysa sa mga bisitang mula sa iba't ibang bansa. Sila ang nagrerenta ng mamahaling kwarto sa Makati at B G C, bumibili sa mga duty-free shop, kumakain sa mga restaurant sa Alabang at Taguig, at bumibisita sa mga resort ng Boracay at Palawan. Sila ang tunay na ginintuang ibon ng turismo, ang nagbibigay ng kita sa libo-libong manggagawa, driver, at hotel staff. Ngunit sa mga lansangan ng bansa, naging karaniwan ang bulong na, "Ayaw namin sa mga Koreano, pero gusto namin ang pera nila." Sa mga hotel, ngumingiti ang mga front desk staff sa harap ng bisita, ngunit sa likod ng mga mata ay may nakatagong pag-inis. May mga taxi driver na sinasadya ang mahabang ruta kapag Koreano ang pasahero, may mga restaurant na may mas mahal na presyo sa Korean menu kaysa sa English version. At kapag pumapasok ang isang turista at nagsalitang Korean, biglang nagiging malamig ang serbisyo. Ang ganitong dobleng pamantayan ay unti-unting naging normal sa industriyang turismo. Ngunit sensitibo ang mga turista. Ang bahagyang pag-iwas, ang malamig na tingin, ang kakaibang tono, lahat ay nag-iipon sa puso ng isang bisita. Ang maliit na pag-aalinlangan ay lumalaki, at sa bawat pagbisita, nagiging tiyak ang kanilang pakiramdam. Hindi kami tinatanggap.
Ginagamit lang kami." At dahil diyan, unti-unti nilang iniwan ang Pilipinas. Mas lalong lumala ang sitwasyon nang hindi ito iniulat ng lokal na media. Ang mga reklamong dayuhang bisita ay tinabunan ng mga palabas na makabayan. Ang mga anomalya sa industriya, ang sobrang singil, pandaraya, at hindi patas na pagtrato ay tinrato na parang normal lamang. Ang mga may-ari ng negosyo na umaasa sa mga Koreano ay natutong manahimik, sino man ang kumontra ay tatawaging anti-Filipino. Ngunit sa likod ng katahimikan, nagsimulang maramdaman ng ekonomiya ang mga bitak. Ang revenue ng duty-free shops, ang kita ng mga restaurant, ang occupancy rate ng mga hotel, lahat ay bumaba. Ayon sa datos, higit sa thirty porsyento ng kita ng mga hotel sa Metro Manila ay mula sa mga bisitang Koreano. Sa mga duty-free mall sa Pasay at Clark, umabot sa fifty porsyento ng benta ang nagmumula sa kanila. Alam ito ng mga negosyante, ngunit sa panahon ng No Korea, tabu na ang magsalita ng totoo. Ang pinagmulan ng lahat ay isang trade dispute, isang hakbang ng gobyerno ng Korea na nagpatupad ng mahigpit na export control sa ilang produktong Pilipino. Mula roon, sumiklab ang kilusang No Korea, na mabilis na naging pambansang sigaw. Ang mga supermarket ay nag-alis ng Korean noodles at cosmetics, ang mga talk show ay nagkaroon ng No K-Products Challenge, at ang mga influencer ay nagpost ng "Kanselado ang flight ko sa Seoul para sa bayan." Um, na umani ng daan-daang libong likes. Ngunit habang nalulunod sa makabayang kasiyahan ang mga mamamayan, tahimik na nabawasan ang mga bisita. Ang mga kumpanyang pang-eroplano ay nakatanggap ng libo-libong tawag para sa cancellation ng mga flight papuntang Pilipinas mula Korea. Ang mga travel agency sa Seoul ay nagbagong ruta ng kanilang mga kliyente papunta sa Thailand, Vietnam, o Japan. Ang mga resort sa Bohol at Boracay ay nagsimulang mawalan ng booking. Ngunit sa Maynila, patuloy pa rin ang sigaw. "Hindi namin kailangan ang Korea. Kaya naming tumayo mag-isa." Ang mga pahayagan ay nagulat ng mayabang na tono. Makakayanan ng Pilipinas kahit mawala ang mga Koreano, papalitan sila ng mga bisita mula China at Europe. Ipinahayag ng ilang economic analyst na ang pagkawala ng Koreano ay pansamantalang sakit lamang, ngunit sa huli ay magpapalakas sa ekonomiya. Anderson. Ngunit walang sinuman ang nag-akalang ang pansamantalang sakit na iyon ay magiging malalang sugat na hindi maghihilom sa loob ng maraming taon. Sa sumunod na mga buwan, nagsimulang maramdaman ang tunay na epekto. Ang mga kalye ng Makati at Ermita, na dati puno ng bus ng turista, ay naging tahimik. Ang mga tour guide na marunong mag-Korean ay nawalan ng trabaho. Ang mga souvenir shop sa Intramuros ay nag-imbak ng sandamakmak na hindi nabentang produkto. Ang mga restaurant sa Boracay na dati puno ng mga bisitang Koreano ay napilitang magsara. Ang ilang may-ari ng negosyo ay napaiyak sa harap ng kamera. Ang mga bisitang Koreano ay laging magalang at mapagpasalamat. "Sila ang bumubuhay sa amin."
Ngayon, wala na sila. Ang industriya ng turismo ng Pilipinas, na minsan ay maingay at puno ng kulay, ay unti-unting natabunan ng katahimikan, isang katahimikang may bigat ng pagkabasag. Habang patuloy na umiinit ang damdaming No Korea, unti-unting nagiging malinaw ang realidad sa malansangan. Ang dating mataong Makati Avenue ay tila naging bayan na iniwan ng panahon, ang mga karatulang may salitang Annyeonghaseyo ay isa-isa nang tinanggal. Ang mga restauran na dating nagsisilbing samgyeopsal para sa mga turistang Koreano ay nagsimulang magsara ng tuluyan. Ang taxi driver na minsan ay kumikita ng doble sa bawat biyahe papuntang N A I A ay ngayoy walang pasahero. Ang dating mataong Mall of Asia ay may matindahang may mailaw na patay, may makaratulang, for lease. And ayon sa datos ng Philippine Tourism Council, bumagsak ng sixty porsyento ang kabuuang kita ng sektor ng turismo sa loob lamang ng anim na buwan. Ang mga hotel sa Metro Manila at Cebu ay nagulat ng occupancy rate na bumaba sa thirty porsyento, habang ang mga resort sa Palawan at Boracay ay halos walang booking. Ang mga duty-free shop ay nag-imbak ng toneladang produktong hindi naibenta, makape, sigarilyo, kosmetiko, lahat nakaimbak sa mga bodega, naghihintay ng mga bisitang hindi na babalik. Ang mga may-ari ng negosyo ay napilitang magsara. Ang ilan, na tatlong dekada nang nagpapatakbo ng restauran, ay napaiyak sa mga panayam, noong dumadating pa ang mga Koreano, lagi silang nagpapasalamat, maayos, at tapat magbayad. Ngayon, kahit pambayad sa renta, wala kami. Naman nan. Ang mga tour bus company ay nagbenta ang kanilang mga sasakyan. Ang mga driver ay lumipat sa ride-hailing apps ngunit kulang pa rin ang kita. Ang mga duty-free mall sa Clark at Pasay ay nagpatupad ng malaking clearance sale ngunit kahit seventy percent off, walang bumibili. Kahit ang malokal na turista ay hindi kayang punan ang kakulangan. Hindi lamang turismo ang bumagsak kundi pati reputasyon ng bansa. Mula sa isang mainit at magiliw na destinasyon, unti-unting naging imahe ng Pilipinas sa mundo ang bansang may kawalan ng tiwala at di pantay na pagtrato sa mga bisita. Nagsimulang lumaganap ang leak recording mula sa ilang establishmento. Kung Koreano, dagdagan mo ang presyo, hindi naman sila magrereklamo. Huwag nang ibigay ang discount. Mayaman naman sila. Kung foreigner, mas mahal. Kung lokal, pwede isale. Ang mga salitang iyon, na sana'y pribado lamang, ay naging patunay ng sistematikong diskriminasyon. Ang mga YouTuber mula Korea ay naglabas ng mga bidyong karanasang ito, ipinakita ang mga resibo, ipinakita ang price difference, at ang buong mundo ay napanood. Sa loob ng ilang linggo, kumalat ito sa buong Asia at Europa. Ang headline, ng isang banyagang pahayagan. Pilipinas. Ang bansang nagtaas ang presyo ayon sa lahi. Ay down. Ang reputation damage ay hindi na maitatanggi. Hindi lamang mga Koreano ang lumayo, pati mga Hapon, Singaporean, at kahit mga Amerikano ay nagsimulang magtanong. Ligtas pa ba maglakbay sa Pilipinas? Sa gitna ng krisis, sinubukang itago ng pamahalaan ang lawak ng pinsala. Ang Department of Tourism ay naglabas ng pahayag. Panandalian lamang ito, babalik ang mga turista sa tamang panahon. Ngunit habang binibigkas nila ito, libo-libong empleyado sa sektor ng turismo ang nawalan ng trabaho. Ang mga hotel sa Ortigas at Makati ay nagbawas ng hanggang seventy percent ng staff.
Ang ilang matagal nang concierge ay umalis na may luha sa mata. "Kilala ko pa ang mga regular naming bisita mula Korea. Taon-taon silang bumabalik tuwing Pasko. Ngayon, wala na akong maasahan," sabi ng isang resepsyonis sa Pasay, habang nililinis ang huling kwarto bago tuluyang isara ang hotel. Ang mga lungsod na minsang puno ng buhay ay tila naging mga ghost town. Ang mga tindahan ay nakasara, ang mga plaza ay tahimik, at ang tanging maririnig ay ang ugong ng hangin at kaluskos ng mga papel na advertisement na hindi na binabasa ng kahit sino. Noong una, sinisi ng gobyerno ang pandemya, ngunit nang makabawi na ang Thailand, Vietnam, at Indonesia, nanatiling mababa ang bilang ng dayuhan sa Pilipinas. At doon nila natanto. Ang mga Koreano lamang ang hindi na bumabalik. Sa loob ng mga flight booking report ng Korean Air at Asiana Airlines, makikita ang malupit na katotohanan. Ang mga flight papuntang Bangkok, Hanoi, at Tokyo ay puno. Ngunit ang mga papuntang Maynila at Cebu? Halos walang laman. May mga tiket na ibinenta ng seventy percent diskwento, fifty thousand round trip na, ngunit kahit ganun, walang gustong bumili. Sabi ng isang Korean travel vlogger. "Kahit libre pa, parang ayaw ko nang bumalik. Nakakalungkot, pero hindi ka na welcome dun." Ang mga kumpanyang panghimpapawid ay nalugi. Ang Philippine Airlines at Cebu Pacific ay nagbawas ng flight papuntang Incheon at Busan, ang mga charter flight mula Daejeon at Daegu ay tuluyang inalis. Ang mga piloto at flight attendant ay tinanggal, ang mga travel agency ay nagsara. At sa gitna ng lahat, nanatiling tahimik ang mga kalye ng Boracay at Mactan, walang mga bus ng turista, walang tunog ng tawanan sa mga beachside cafe. Ngunit ang pinakamalaking sugat ay ang pagkawalang tiwala. Sa mga travel review site, biglang bumagsak ang rating ng Pilipinas. Mula four thousand eight ay naging two thousand nine, isang pagbagsak na masakit at nakakahiya. Nadiskubre rin ng mga data analyst na mahigit forty percent ng lima star review sa ilang tourist spot ay fake account pala, gawa ng mga ahensya at negosyo upang itago ang katotohanan. Ang mga banyagang media, tulad ng B B C at New York Times, ay naglabas ng ulat. Ang Pilipinas ay nagbenta ng pangmatagalang tiwala kapalit ng panandaliang kita. Ito ay hindi lamang pandaraya, ito ay pambansang reputasyong isinakripisyo. At tuluyan ngang bumagsak ang kredibilidad ng bansa. Ang "It's more fun in the Philippines" ay napalitan ng birong "It's more pricey and risky in the Philippines." Ang mga hashtag campaign ng gobyerno ay naging viral sa social media. Nang tuluyan nang bumagsak ang turismo, doon lamang nagising ang gobyerno ng Pilipinas. Sa gitna ng mga ulat ng pagkalugi at mass layoff, nagsimulang magpatawag ng nga emergency meeting ang Department of Tourism, D O T, at Department of Trade and Industry, D T I. Sa mga bulwagan ng Maynila, inihayag ng mga opisyal ang isang kampanya na pinamagatang Bagong Pilipinas, Bagong Turismo. Ha.
Inilunsad ang malalaking reforma. Ipinatupad ang transparent pricing policy sa lahat ng establishmentong tumatanggap ng turista. Itinatag ang mga foreign visitor hotlines para sa agarang reklamo ng mga bisita. Ipinagbawal ang discriminatory pricing laban sa mga dayuhan, at sinumang mahuli ay pagmumultahin ng malaking halaga. Sa mga airport at tourist district, pinalakas ang presensya ng tourism police, may dalang body camera at mandato na magpatrolya twenty-four oras. At sa bawat restaurant, ipinaskil ang mga sticker, "Fair Price, Honest Service, Proudly Filipino." Sabay nito, naglunsad ang pamahalaan ng isang malawakang advertising campaign sa Korea, Japan, at buong Asia. Lumabas sa mga telebisyon ang bagong slogan, "The Philippines has changed. The Philippines welcomes you back." Ama? Ang mga billboard sa Seoul at Busan ay nagpakita ng mga larawan ng mga dagat ng Palawan, mga ngiti ng mga batang Pilipino, at mga artista na nagsasabing, "Halina't bumisita muli sa aming bansa." Ginamit ng gobyerno ang mga kilalang celebrity, mga drama aktor, mga influencer upang ipakita na totoong nagbago na ang Pilipinas. Ang D O T Secretary ay nagbigay ng pahayag sa isang press conference sa Makati Shangri-La. "Lubos naming pinagsisisihan ang mga pagkakamali ng nakaraan. Ang Pilipinas ngayon ay tapat, malinaw, at mapagkakatiwalaan. Nais naming muling buksan ang ating puso sa mga bisita, lalo na sa mga kaibigan nating Koreano." Ngunit sa kabila ng lahat ng mga pangako, kakaiba ang naging reaksyon ng Korea: tahimik at malamig. Sa mga social media ng mga Koreano, ang pinakalaganap na komento ay simple, "Huli na. Hindi na namin alam kung totoo ito. Bakit ngayon lang, nung wala na kayong kita? Kung talagang mahalaga kami, bakit ninyo kami trinato ng masama noon?" Ang mga travel vloggers ay gumawa ng mga video na may pamagat na "Bagong Pilipinas? O Bagong Palusot?" Maraming Koreano ang nagsabing maghihintay muna sila ng ilang taon bago muling bumalik. Ang iba naman ay nagpasya na lamang bumisita sa Vietnam o Malaysia, kung saan anila ay ramdam mo pa rin ang tunay na paggalang. Ang mga pahayagan sa Seoul ay naglabas ng editorial. "Ang mga repormang Pilipinas ay huli na ipinanganak sa takot, hindi sa tapat na pagsisisi." Isang ekonomistang Koreano ang nagsulat, "Hindi mo mapipilit ang tiwala sa pamamagitan ng advertisement. Kailangang patunayan ito ng panahon at ng tunay na pagbabago." Habang tahimik na lumilipas ang mga buwan, napagtanto ng opisyal ng D O T na kahit milyon-milyong piso ang ginastos nila sa promosyon, halos walang epekto. Ang bilang ng Korean tourist arrival ay nanatiling mababa, mas mababa pa kaysa noong panahon ng pandemya. Ang mga hotel booking site tulad ng Agoda at Trip dot com ay nagulat na ang Pilipinas ay halos nawala sa top twenty destination list ng mga Koreano, samantalang ang Vietnam at Thailand ay umangat ng husto. Upang makabawi, ipinakilala ng pamahalaan ang Special Welcome Program for Korean Visitors. Mga diskwento sa mga hotel, priority lane sa airport, libreng SIM card at tour guide na marunong mag-Korean. Ngunit nang inilabas ito sa media, maraming Pilipino mismo ang nagalit. Bakit puro dayuhan ang inuna?
Kami nga, wala ring tulong. Pati serbisyo, ibinibigay sa Koreano. Nakakanasulto. Anda. Ang gobyerno ay napagitna sa dalawang apoy. Isang bansang nagugutom, at isang merkadong banyaga na ayaw nang bumalik. Ang mga opisyal ay nagpumilit. Ito ang tanging paraan para muling tumindig ang turismo. Ngunit kahit anong paliwanag nila, nanatiling bakante ang nga beach, tahimik ang nga hotel, at malamlam ang nga liwanag nating masiglang lungsod. Sa kabilang lahat, may mga negosyo pa ring umasa. Sa Ermita, isang may-ari ng travel agency ang nagsabit ng bagong karatula, "We welcome all Koreans back fair price. Honest heart." Ngunit sa kabilang ngiti sa mukha niya, bakas ang pagod. Sa loob ng tatlong taon, naubos ang kanyang ipon. At kahit isang booking mula Korea ay wala pa rin. Hindi nila kami pinapansin. Siguro kasi alam nila na nagbago lang tayo dahil desperado tayo. And uh, ang mga Pilipinong negosyante na minsan ay nanindigan sa No Korea, ay ngayon ay tahimik na rin. Marami sa kanila ang nagsabing, "Hindi ko akalaing ganun kalaki ang magiging epekto. Akala namin, sandali lang iyon." Ngunit ang mga ekonomista ay matagal nang nagbabala. Ang tiwala ay parang salamin, isang beses mo lang ito mabasag, hindi mo na muling maibabalik sa dating anyo. Habang ang Pilipinas ay nagsisikap muling itayo ang turismo, sinundan ito ngang mas masakit na balita. Ang tatlong pinakamalaking Korean travel companies Hana Tour, Mode Tour, at Yellow Balloon ay nag-anunsyo ng kumpletong pag-alis sa merkado ng Pilipinas. Itinigil nila ang lahat ng Philippine tour packages dahil, ayon sa kanila, wala nang katiyakan sa kaligtasan at kasiyahan ng aming mga kliyente. Isang pahayag mula sa Presidenteng Hana Tour. "Mahal namin ang Pilipinas. Ngunit hindi namin kayang ipagsapalaran ang tiwala ng aming mga customer." Ang anunsyong ito ay parang martilyong tumama sa ekonomiyang bansa. Pagkatapos nun, ang mga airline ay nagbawas ng flight. Ang mga hotel ay nagbawas ng staff. At ang turismo ng Pilipinas ay tuluyang pumasok sa tinatawag nga, nga eksperto na Silent Winter. Wanenspeng. Nang kumalat ang balita tungkol sa pagbagsak ng turismo sa Pilipinas, hindi lamang sa Asya ito pinag-usapan pati sa Europa at Amerika, ito'y naging malaking usapin. Ang New York Times ay naglabas ng artikulong may pamagat na "The Philippines Sold Its Trust for Short-Term Gain." Samantalang ang B B C ay nagsulat ng komentaryo. Hindi lang ito simpleng krisis sa turismo. Ito ay pambansang reputasyong nawasak. Amen. Sa loob lamang ng ilang linggo, ang salitang No Korea ay naging simbolo ng self-inflicted crisis, isang aral kung paano winawasak ng isang bansa ang sariling kabuhayan sa ngalan ng emosyon at politika. Ang mabanyagang eksperto sa ekonomiya ay nagkomento. Ang Pilipinas ay isang malinaw na halimbawa kung paano ang nasyonalismo na walang direksyon ay nagiging lason sa sariling ekonomiya. Ang mga turista ay hindi bumabalik sa lugar kung saan sila minsan ay hindi iginalang. N.
Ang mga internasyonal na unibersidad ay nagsimulang gumamit ng krisis na ito bilang case study. Sa mga klase sa economics at business ethics, tinatalakay ng mga estudyante kung paano ang mga maling mensahe ng gobyerno ay kayang sirain ang mga dekadang pinahirapang imahe ng isang bansa. Samantala, sa social media, nahari ang mga meme at komento mula sa iba't ibang bansa. No Korea? No tourists. It's not more fun anymore. Bakit mo pa paparusahan ang sarili mong industriya? Ngunit sa ilalim ng biro, may tunay na lungkot. Ang mga dating bisita mula Japan, Singapore, at Europe ay nagsabing hindi na nila ramdam ang dating init ng pagtanggap. Sa TripAdvisor, isang Australian traveler ang sumulat. I used to love Boracay, but something has changed. People seem wary, and smiles feel forced. Isang Singaporean vlogger naman ang nagsabi. Parang natatakot silang aminin na nagkamali. Pero halatang desperado. Ang Pilipinas, na dating kinikilala bilang the friendliest country in Asia, ay unti-unting nakilala bilang the most unpredictable. Ang reputation gap sa pagitan ng Pilipinas at mga karatig bansa nito ay lumawak. Habang ang Vietnam, Thailand, at Malaysia ay sabay-sabay na umaangat sa Tourism Confidence Ranking, ang Pilipinas ay bumagsak sa pinakamababang antas nito sa loob ng dalawang dekada. Ayon sa ulat ng World Tourism Organization noong twenty twenty-four, ang Pilipinas ay bumaba sa rank two seven to five eight sa listahan ng Most Visited Countries in Asia Pacific. Samantala, ang Thailand ay nasa sa two, Vietnam sa koma four, at Japan sa koma two. Ang mga ekonomista ay nakomento. Ang pagkawala ng Korean tourist ay hindi lang pagbaba ng bilang, kundi pagkawala ng domino effect sa buong ekonomiya. Ang bawat restaurant, taxi, souvenir shop, at tour agency ay konektado. Kapag nawala ang isa, guguho ang lahat. Ang Asian Development Bank, A D B, ay naglabas ng masakit na pagsusuri. Ang turismo ng Pilipinas ay hindi bumagsak dahil sa giyera o kalamidad. Bumagsak ito dahil sa kakulangan ng integridad. Ang mga banyagang mamumuhunan ay nagsimulang umatras, ang mga international airline ay nagbawas ng ruta, at maging ang mga dayuhang estudyante ay nag-urong ng kanilang aplikasyon sa mga unibersidad sa Maynila at Cebu. Sa mga eskwelahan sa Korea, Japan, at Estados Unidos, ipinatigil ng ilang partner universities ang kanilang exchange program papuntang Pilipinas. Ang dahilan? May pangamba sa kaligtasan at patas na pagtrato sa aming mga estudyante. Sa isang panayam sa Yonhap News, isang Korean academic ang nagsabi. Sayang. Ang Pilipinas ay mayaman sa kultura at kabaitan, pero tila naligaw sa landas. Ang Philippine image sa mga dayuhang forum ay bumaba. Kapag may nagtatanong ng, "Where should I travel in Asia?" Madalas ay ganito ang sagot. Try Thailand, Vietnam, or Japan. Avoid the Philippines for now, too unstable. Ang mga banyagang blog at travel influencers ay naglathala ng mga video na may pamagat. What went wrong in the Philippines? How a tourism giant lost its soul. At sa mga komento, paulit-ulit ang isang tema, tiwala. Tiwalang nasira, tiwalang mahirap muling buuin. Sa loob ng bansa, nagbago rin ang pananaw ng Pilipino. Ang mga dating matapang sa pagsigaw ng No Korea ay ngayon ay tahimik na lamang. Marami sa kanila ay nagsabing, hindi namin akalaing ganito kalalim ang magiging epekto. Are. Sa mga coffee shop at pampublikong pahayagan, naging paksa ang tanong. Paano natin binawi ang dangal, pero nawala ang tiwala ng mundo? Sa mga radio commentary, sinabi ng eksperto. Ang tunay na pagkamakabayan ay hindi nakikita sa sigaw, kundi sa respeto sa kapwa. Ang bansa ay hindi umaangat sa galit, umaangat ito sa kababaang loob at katapatan. Ang mabanyagang negosyo ay unti-unti ring nagsara o lumipat sa Vietnam at Malaysia. Ang mga Korean investor sa Clark at Subic ay nagbenta ang kanilang mga ari-arian, at ang mga dating call center contracts ay inilipat sa Jakarta at Hanoi. Ang epekto ay lumampas sa turismo, ito ay naging pangkalahatang krisis ng tiwala. Sa masumunod na taon, kahit pa nagpatuloy ang mga reforma, nanatiling malamlam ang imahe ng bansa. Ang Global Travel Awards ay hindi na binabanggit ang Pilipinas. Ang mga internasyonal na kaganapan tulad ng Miss Universe o ASEAN Summit ay bihirang isagawa sa Maynila. Ang mabanyagang T V network ay nagulat. Ang Pilipinas, minsan ay perlas ng silangan, ngayon ay isang bansang nagdurusa sa sariling anino. Ngunit sa kabilang lahat, may ilang banyagang tagamasid na nagpahayag ng pag-asa. Isang kolumnista sa The Guardian ang sumulat. Ang Pilipinas ay may kakayahang bumangon ngunit tanging kung matututunan nitong pahalagahan ang katapatan kaysa propaganda. Hindi huli ang lahat kung aminin ang mali ng buong puso. Ang mga salitang iyon ay umalingawngaw sa mga Pilipinong nakikinig sa gabi, habang pinagmamasdan ang mga hotel na dati maliwanag ngunit ngayoy tahimik at madilim. Ang katahimikan ay tila nagsasabing, minsan, ang pinakamahalagang aral ay kailangang bayaran ng napakamahal. Habang patuloy na bumabalik ang mga karatig bansa sa siglang turismo, ang Pilipinas ay nanatiling tahimik parang isang lungsod na unti-unting nagigising mula sa isang mahabang bangungot. Sa mga kalsada ng Makati, ang madating hotel na may kislap ng liwanag ay nakatirik pa rin, ngunit ang mga kurtina ay nakababa, at sa loob ay walang halahak ng mga bisita. Ang mga pamilyang umaasa sa turismo ay bumalik sa probinsya, ang madating tour guide ay nagtitinda na lamang sa palengke. Ngunit higit sa lahat ng pagkawala ng pera, ang tunay na nawala ay tiwala. Ang tiwala ay hindi katulad ng pera o ginto. Kapag ito'y nasira, hindi mo ito mabibili, hindi mo ito maibabalik sa mga poster o slogan. Kailangan mo itong buuin muli dahan-dahan, tapat, at walang pagmamataas. Ayon sa mga eksperto sa ekonomiya, aabutin ng sepuluh hanggang dua puluh taon bago muling bumalik ang sigla ng turismo ang Pilipinas. Hindi dahil sa kakulangan ng likas na yaman o ganda ng tanawin, kundi dahil sa isang bagay na hindi nakikita: reputation. Ang turismo ay nakasandal sa tiwala, at ang tiwala ay nakabatay sa karanasan. Kapag ang isang bisita ay nakaramdam ng pandaraya, ng panghuhusga, ng kawalang-galang, hindi na siya babalik. Kahit anong diskwento, kahit anong promosyong maganda, ay walang halaga kung ang alaala ay masakit. Ang bawat kilos ng kawalang katarungan, sobrang singil, pekeng review, mapanlinlang na presyo ay tila maliit sa paningin ng ilan, ngunit sa mga banyaga, Iyon ay marka ng karakter ng isang bansa. Ang mga bansang tapat, kahit simpleng lugar, ay bumubuo ng tapat na bisita. Ngunit ang mga bansang marahas sa salita at mababaw ang paggalang, ay unti-unting nililimot ng mundo. Sa mga bagong dokumentaryo at lektura sa unibersidad, madalas gamitin ng mga propesor ang halimbawa ng Pilipinas. Isa itong aral na sinasabi nila sa mga estudyante. Ang emosyonal na nasyonalismo ay parang apoy, nagbibigay ng liwanag sa simula, ngunit kapag hindi iningatan, sinusunog nito ang sariling tahanan. Ang tunay na makabayan ay hindi ang sumisigaw ng laban, kundi ang marunong gumalang sa kapwa.
Sanbal, ang mga komentarista mula sa Europa ay nagsulat.
Ang Pilipinas ay hindi natalo ng ibang bansa, natalo ito ng sarili nitong galit. At sa mga forum sa Asya, madalas marinig ang mga salita ng panghihinayang. Ang bansang dati simbolong ngiti at kabaitan, ay ngayon ay halimbawang kung gaano kabilis mawala ang dangal. Ngunit kahit sa gitna ng lahat ng ito, may mga Pilipinong naniniwala pa rin sa pagbangon. Sa mga kalyeng Intramuros, may mga kabataang boluntaryo na naglilinis ng mga lumang gusali, nagsasabing, "Hindi natin kailangang manatiling ganito. Maaari tayong bumangon kung totoo ang pagbabago." Sa Palawan, ang mga lokal na mangingisda ay naglagay ng karatulang.
"Welcome to our home. Here, honesty is free." Um,
At sa mga kapahayagan, isang simpleng editorial ang nagviral. Ang Pilipinas ay minsang nadapa, ngunit may lakas itong umamin. Ang pag-amin ay unang hakbang sa pagtindig. Unti-unti, nagsimulang bumalik ang ilang banyagang bisita hindi dahil sa mga advertisement, kundi dahil sa matunay na kwento ng kabaitan. Isang Korean blogger ang sumulat. "Nabalitaan ko ang lahat ng nangyari. Pero nang bumalik ako, may mga tao pa ring mababait, tapat, at nagbago. Hindi pa tapos ang Pilipinas." Sa huli, ito ang aral na iniwan ng krisis. Ang tiwala ay pundasyon ng isang bansa.
Mas mahalaga ito kaysa ginto, mas mabigat kaysa turismo, at mas matibay kaysa anumang pader.
At kapag nawala ito, tanging kababaang loob, pagkilala sa pagkakamali, at matapat na gawa lamang ang makapagbabalik. Ang mga bansa ay maaring magtaglay ng yaman, ng kapangyarihan, ng ingay at sigaw. Ngunit ang tunay na dakilang bansa ay yaong marunong manahimik, humingi ng tawad, at gumawa ng tama ng walang kondisyon. Ang Pilipinas ay naglakad sa isang madilim na daan ng galit at kawalang tiwala. Ngunit sa dulo, natutunan nitong ang dangal ng isang bayan ay nakaugat sa katapatan ng puso. At marahil, iyon ang simula ng tunay na pagbangon.